Yon, shoutout mga kadiskarte. Pangalawang biyahe natin yan. Kanina Sangley, tapos ngayon ito. Ito yan sa Naic. Dito sa may yung kalabaw na dalawa ulo. <clears throat> Ayan o. Hindi masyadong <laughs> kita kasi gabi. Welcome to Naic. Ayan yung kalabaw. Kung nakikita niyo. Welcome to Naic. <clears throat> Ayan yung kalabaw. Dalawa ulo. Tapos na tayo mag-unload. Buti hindi tumuloy yung ulan. Ayun. Nga mga kadiskarte, binigay na yung ating resibo. Tapos, merong, ayun mga kadiskarte, oh. 200. Binigyan tayo ni madam ng ano, ng pangmerienda. Dito po yan sa Naic. Yung sa kantong-kanto na istasyon. Salamat po madam, tsaka sir, yung nag-receive sa atin. Salamat po sa inyo. 200. <laughs> Shout out.